Pinapayagan ba sa Islam ang paglahok sa flag ceremony at pag-awit ng Lupang Hinirang kahit may linyang "ang mamatay ng dahil sa'yo"? Sa Islam, hindi bawal ang pagmamahal sa bayan. Pero malinaw, ang ating buhay at kamatayan ay para lamang kay Allah. Ayon sa Quran, katotohanan, ang aking buhay at kamatayan ay alang-alang lamang kay Allah. Sa konstitusyon, may kalayaan ang bawat mamamayan na isabuhay ang kanyang relihiyon. Hindi ka mapipilit umawit ng salitang laban sa iyong pananampalataya. Pero inaasahan pa rin ang paggalang sa bandila. Anong dapat gawin? Dumalo para magpakita ng respeto. Manahimik sa bahagi na salungat sa Islam. Gumamit ng shahada gesture o ilagay ang kamay sa dibdib bilang simbolo ng paggalang. Paninindigan sa tawhid, respeto sa inang bayan. Ang Muslim ay may kalayaan sa pananampalataya at ang kanyang kamatayan ay para kay Allah lamang. Ano ang tingin mo? Sang-ayon ka ba?